Good morning, good morning sa inyo mga idol. For today's video nga po pala, magluluto po tayo ng adobong manok sa gata mga idol. Lalagay na nga po pala tayo ng mantika mga idol. Mainit na nga po pala mga idol yung mantika na yan. Ang una nga po pala nating uh, igigisa, luya mga idol. Pwede na nga po pala nating idol isunod yung sibuyas dyan. Isang malaking sibuyas po yan mga idol dahil medyo mura na po ang sibuyas natin ngayon. Okay na po yan. Lagay na po natin yung bawang mga idol. Okay na nga po pala mga idol yan. Ha? Pwede na po natin isunod yung ating uh, manok mga idol. Takpan lang po muna natin mga idol para madaling lumambot yung chicken or manok. Napakataba po mga idol ng manok na natin, nating nabili. Uh, nagmamantika po siya mga idol. Pwede na nga po pala siya natin timplahan ng konting pampalasa. Maglalagay po tayo ng konting patis lang dyan mga idol. Yan, okay na po yan. Sunod na rin po natin mga idol yung pamintang durog. Simple at napakadaling lutuin lang po nito mga idol. Takpan lang ulit natin mga idol. Dahil malambot na nga po pala mga idol yung manok na yan, ah, maglalagay na po tayo ng uh, soy sauce. Isunod na rin po natin mga idol yung vinegar or suka. Takpan lang uli natin mga idol, bawal kasi haluin yan.
Hihintayin lang po natin mga idol matuyo yung sabaw niyan at after po nun ibubuhos na po natin yung gata mga idol. Lalagyan ko nga po pala ng isang pirasong sili lang. Para po may anghang ng konti mga idol. Takpan lang po na natin maya maya po ng konti, pwede na po natin ilagay dyan yung gata mga idol. Dahil patuyo na nga po pala yung mga idol, ah, ilalagay na po natin yung ah, gata. Ito po yung magpapasarap mga idol. Purong gata po yan mga idol. Hihintayin lang po natin mga idol na matuyo ito at pwede na po nating hanguin. Simple at napakadaling lutuin lang nito mga idol, pero sigurado ah, mapapadami kain mo rito. Yan mga idol, halos ah, patuyo na yung sabaw niyan mga idol. Harapan nyo mga idol, sobrang lapot na niya, no? Okay na po ito mga idol, pwede na po natin itong hanguin. Mas masarap po kasi yung may katas na ganito. Pagka po nilagay po natin sa kanin mga idol, talagang napakasarap.
At ayan na nga po pala ang ating finished product na adobo sa gata. Paano pa po gagawin? Kain na po tayo, mga idol!